Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Oras, 3 minuto makalipas ang alas 6.
DYPR, Balita sa Umaga.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan. Ngayon ay araw ng Miyerkules, October 13, 2021, at narito na ang mga balitang dapat niyong abangan sa DYPR Balita ngayong umaga.
Headlines.
Provincial government maglalagay ng standby ambulance sa magkabilang bahagi ng bumigay na Maasin Bridge.
Headlines.
Mga mangingisdang halos lumubog ang bangka na rescue ng Coast Guard sa bayan ng Cuyo.
Headlines.
Palagiang pagbaha sa ilang bahagi ng Barangay San Manuel, inaasahang mabibigyan na ng solusyon sa susunod na taon.
Headlines.
Sa showbiz balita, Derek Ramsay at Ellen Adarna sa kasalan na nga ba mauuwi?
Headlines.
Sa balitang Good Vibes, mga Eco Warriors ng lungsod tatanggap na ng kanilang uniporme ngayong araw.
Headlines.
Abangan ang detalye ng mga balitang yan makalipas lamang ang ilang sandali.
DYPR, Balita sa Umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom. Visit iFern Palawan at SJD Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text 0977-673-4292.
DYPR, Balita sa Umaga.
At sa detalye ng ating mga balita, ang provincial government naglagay ng standby ambulance sa magkabilang bahagi ng bumigay na Maasin Bridge Detour. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Para sa agarang emergency response na kakailanganin habang hindi pa nadadaanan ang bumigay na detour ng Barangay Maasin, Brooke's Point, Palawan, at dahil hindi pa magamit ang nakatiwangwang na ginagawang tulay, ay ito muna ang gagawin at inilagay ng pamahalaang panlalawigan. Ayon sa tagapagsalita ng provincial government, Attorney Christian Cojamco, magkakaroon na lagi ng standby ambulance sa pagpasok ng Barangay Maasin at palabas para sa anumang emergency galing sa bayan ng Ripuba, Brooke's Point. At madali ang pagbiyahe papunta sa mga ospital ng Puerto Princesa. Pamumunuan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management ang paglalagay ng ambulance at sa Municipal Disaster Risk Reduction Management naman ng Brooke's Point sa kabila at manatili ang presensya ng PNP at sundalo na makakatuwang sa pagbitbit patawid sa mga pasyente mula sa magkabilang panig. Sinabi din ni PIO Cojamco na gagamitin ang lahat ng mga trucks ng pamahalaang panlalawigan sa mga produkto ng negosyante o mga negosyante na kailangang itawid ng Bataraza Point kung saan idadaan ito sa tinatawag na cross country galing nga ng Bataraza papasok ng bayan ng Rizal, Palawan at palabas ng Quezon, Palawan hanggang sa Puerto Princesa. Sabi pa ni Atty. Cojamco, tanging mga produkto lang ang ikakarga nila kasama ang mga may-ari nito at wala munang pasahero maliban sa mga emergency na kailangan makarating ng Puerto Princesa at papuntang Brooke's Point at Bataraza ng isang individual o grupo. Pansamantala, ganitong paraan muna ang gagawin ng transportasyon sa lahat ng produkto kung hindi pa magagawa ang Barangay Maasin, Brooke's Point, Palawan. Pero sa impormasyon na pinadala ni Acting Mayor or ni Brooke's Point Acting Mayor Jaja Tiamson ay passable na ito ng alas 6 ng umaga ngayon sa mga motorista. Bagamat hindi malinaw kung lahat ng mga sasakyan ay maaari ng dumaan na sa Barangay Maasin, Brooke's Point dahil kagabi alas 10 umano inumpisan ito sa isaayos ng DPWH Second Engineering District kasama na rin ang Municipal Engineering ng Bayan ng Brooke's Point. Abangan nila pang detalye ng mga balitang ito sapagkat patuloy pa rin ang paglalagay ng ambulance ng provincial government dahil nga sa mga emergency na kailangan, dahil sa naunang nakita nila mahirap itong matawid simula nang ito ay bumigay kahapon. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Mga mangingisdang halos lumubog ang bangka na rescue ng Coast Guard sa bayan ng Cuyo. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Nailigtas ng mga kawani ng Philippine Coast Guard Station na Cuyo ang 14 na mga mangingisda matapos na halos lumubog na ang bangka ng mga ito sa karagatang sakop ng Lubid Island sa bayan ng Cuyo. Sa ulat mula sa Coast Guard Station Cuyo, humingi ng tulong sa kanilang dalawang individual para ipaalam at i-rescue ang mga mangingisdang lula ng MV Jamaica 388 na halos lumubog na sa karagatan. Agad namang responde ang Coast Guard at nailigtas ang mga mangingisda, gayon din ang bangka ng mga ito na hinila hanggang sa Bisukay Island sa bayan pa rin ng Cuyo. Napag-alaman na mula ang mga nasagip na mangingisda sa Lawak Island sa bayan ng Kalayaan at habang nangingisda sa bahagi ng Lubid Island, inabutan ng bagyo at malaking alon, gayon din ang sama ng panahon na siyang dahilan ng paglubog ng kanilang sinasakyang pangisdang bangka. Sa ngayon ay nasa ligtas ng kalagayan ng 14 na mga mangingisda, maging ang tatlo sa mga kasamahan nito na una nang gumamit ng mas maliit na bangka at naglayag upang makahingi ng tulong. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
11 minuto makalipas ang alas 6, DPWH 2nd Engineering District at contractor ng Barangay Maasin Bridge iimbitahan sa question and answer hour ng Provincial Board. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Matapos ang tuluyang pagbigay ng detour ng Maasin Bridge sa Brooke's Point, Palawan kahapon dahil sa patuloy na pagbaha, sanhi ng patuloy na pag-ulan at nakatiwangwang pa rin ang konstruksyon ng ginagawang tulay na 2019 pa napunduhan. Ayon kay Board Member Ryan Maminta, ang Maasin Bridge ay naisailalim sa bidding ng taong 2018 at taong 2019 ay napunduhan ito ng 37 million pesos at nai-award na sa nanalong kontraktor. Pero mahigit 2 taon na ay hindi pa ito natapos. Sa halip, tila nakatiwangwang na lang ito at wala nang ginagawa pang trabaho hanggang sa mga oras na ito. Kaya naman napadalahan na ng imbitasyon ang Department of Public Works and Highways ng Second Engineering District para ipaliwanag ng mga ito ang pagkakatenga ng proyekto kasama sa ipapatawag ang kontraktor ng Maasin Bridge. Sabi pa ni Board Member Maminta na siyang chairman ng Public Works and Infrastructure ng Sangguniang Panlalawigan, ang DPWH Second Engineering District ang nagpabid ng proyekto at sila din ang nagpondo nito. Kaya naman dapat umano itong ipaliwanag ng DPWH lalo pa ngayong walang madaanan ang mga galing ng Brooke's Point palabas at papasok ng Brooke's Point maliban kung iikot ng malayo sa daan ng Rizal to Bataraza na masyadong malayong biyahe at posibleng may mga kalsada din na problema dahil sa kasalukuyang pag-ulan. Una na umanong nagpatawag dito ang Sangguniang Panlalawigan nitong unang buwan pa lamang ng nung bumigay itong Maasin Bridge Nitong unang buwan ng Setyembre, pero dumating ang mga inimbitahan ng Second Engineering District at DPWH at hindi na kumpleto kung kaya't hindi natuloy ang pag-uusap kaugnay dito. At muli, ito ay nakita matapos na bumigay ito kahapon at inaasahan na magpapaliwanag dito ang Second Engineering District ng DPWH at ng kontraktor na nanalo sa proyekto. Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Ang palaging pagbaha sa ilang bahagi ng barangay San Manuel dito sa lungsod ng Puerto Princesa, inaasahang masusolusyonan na daw sa susunod na taon. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Matutuldukan na ang problema ng mga taga-barangay San Manuel sa patuloy na naranasang pagbaha sa kanilang lugar sa tuwing bubuhos ang malakas na ulan, partikular na sa National Highway sa may bahagi ng Ford Showroom. Sa pakikipag-ugnay ni City Information Officer Richard Ligat kay Engineer Arthur Turillo, ang tagapagsalita ng DPWH 3rd Engineering District, napag-alaman na nakapagpulong na nitong mga nakaraang linggo ang DPWH at City Engineering para sa plano at pagsasaayos ng drainage system sa lugar. Base sa nasabing plano, maglalagay ng drainage system at malalaking culvert mula sa baybayin sa may bahagi ng San Manuel hanggang sa National Highway sa bahagi ng Ford Palawan. Dito agos ang tubig at pupunta sa karagatan. Sinabi pa ni Engineer Turillo na ngayong Nobyembre ay inaasahang mapapasimula na ang bidding process at ang mananalong kumpanya niya magsasagawa ng nasabing proyekto. Ito ay mayroon ng mga pondo mula sa DPWH at inaasahan na ito ay mula sa 100 million na pesos na pondo ng national government. At base pa rin sa plano, sinabi ni Engineer Turillo na magkakaroon ng engineer inspector in charge mula sa city government at gayon din sa DPWH na silang magmomonitor sa isasagawang paglalagay at pagsasaayos ng drainage system sa lugar. Inaasahan rin na matatapos ang nasabing proyekto sa susunod na taon at sa pamagitan nito ay inaasahang maiibsan na ang palagiang pagbaha sa bahagi ng Barangay San Manuel sa tuwing may malakas na ulan sa lungsod. Matatandaan na ito rin na nagiging tampulan ng mga komento ng netizens sa tuwing makakaranas ng malakas na pag-ulan ang lungsod ng Puerto Princesa, kung saan tila lubog na sa tubig baha ang mga sasakyan na dumadaan sa National Highway. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Sa 15 minuto makalipas ang alas 6, ang ibang detalye ng balita sa aming pagbabalik.
DYPR Balita sa Umaga.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot-kayang halaga dahil SRP ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, DCRM Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact 0917-160-3610 and 0967-190-6241.
Mahalaga na ang iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number 5 Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact 0939-916-6329 at 0928-471-8478. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag Five Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa 0977-216-3066 o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
DYPR Balita sa Umaga.
Sa pagpapatuloy ng ating balita, relief operation ng pamahalaang panlalawigan, patuloy ang pag-arangkada. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Na may 5,000 relief food pack ang pamahalaang panlalawigan na idadagdag na ipamamahagi sa bayan ng Brooke's Point sa Palawan at bayan ng Narra na mas malawak ang epekto ng bagyo sa kanilang lugar. Ayon kay Provincial Information Officer Attorney Christian Cojuangco, nag-back up sila ng food pack dahil kinulang ang mga naka-preposition na mga relief food pack sa mga bayan ng Brooke's Point at Narra. Nasa 5,000 relief food pack ang nagawa nila kahapon at ngayong araw ito ay ibibiyahe sa Brooke's Point at Narra. Pauna pa lamang umano ito para sa patuloy na tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Maring. At habang hirap pa sa pagkilos dahil sa wala pa rin tigil na pag-ulan, ayon pa kay PIO Cojuangco, ang Provincial Social Welfare and Development DSWDO ang magsasagawa ng assessment sa mga nawala ng tahanan at mga ari-arian para sa posibleng cash assistance sa mga totally na nawala ng tahanan at mga gamit. Sa ngayon ay nakatutok muna ang pamahalaang panlalawigan sa pagbibigay ng relief goods at ang patuloy na pagmonitor sa kalagayan ng lahat ng munisipyo dahil sa patuloy na pagbaha. Sakali man umano na may hindi nabigyan o napuntahan ng tulong ay makipag-ugnayan agad sa mga barangay officials, habang sa mga responder naman o kaya sa mga responder na nakatalaga sa mga nasalanta ng Bagyong Maring sa no o sa south ng lalawigan ng Palawan. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Anim na water supply system project sa Dumaran ng provincial government pinasinayaan na kahapon. Ang detalye ng balita mula kay Nico Mendoza.
DYPR Balita sa Umaga.
Pinasinayaan na ang anim na water supply system projects ng pamahalaang panlalawigan sa bayan ng Dumaran kahapon, October 12. Ang anim na water project ay matatagpuan sa mga barangay ng Bohol, Kalasag, Culasian, Poblacion, San Juan at Santo Tomas. Ang mga proyektong tubig ay inaasahang maghahatid ng ligtas at malinis na inuming tubig sa mahigit 2,000 kababayan na sakop sa mga nabanggit na anim na barangay sa Dumaran. Ang anim na water supply system projects na nagkakahalaga ng mahigit 50 million, tinatayang aabot sa mahigit 5 million ang natipid sa pagsasakatuparan ng proyektong ito dahil sa libreng serbisyong teknikal na mula sa pamahalaang panlalawigan. Nakapaloob dito ang libreng pagsasagawa ng feasibility studies, engineering designs, at supervision sa proyekto, gayon din ang pangangasiwa sa kabuuang dokumentasyon. Ang pagtatayo ng Level 3 o House-to-House Connection Water Supply System Project ay sinimulan noong taong 2019 at mayroong disenyong solar-powered deep well water system particular sa mga barangay ng Bohol, Kalasag, Poblacion, San Juan at Santo Tomas Water System Project. Samantala, river-fed water system o gravity-driven naman ang disenyo ng water system project sa Barangay Culasian. Ang mga naisakatuparang proyektong tubig ay solusyon sa dinaranas na kakapusan sa supply ng malinis na tubig sa mga nasabing barangay. Sa kabuuan, ang munisipyo ng Dumaran ay binubuo ng 16 na mga barangay. Nico Mendoza para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Nico Mendoza. Ang pagbibigay ng financial assistance sa dialysis patient sa lungsod, sinimula na. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Kinumpirma ni City Social Welfare and Development Officer Lydia Del Rosario na sinimulan na ng city government ang pagbibigay ng financial assistance sa mga residente ng lungsod na sumasailalim sa dialysis. Ito ang inihayag ni Del Rosario matapos ipatawag sa City Council upang ipaalam ang mga ginagawa ng city government kaugnay sa kahilingan ng dialysis sa patient sa Puerto Princesa. Ayon kay Del Rosario, 1,000 piso ang binibigay ng lungsod sa bawat isang dialysis sa patient kada sesyon ng mga ito. Malaking tulong na anya ang halagang ito, lalo pat umaabot rin sa 4,000 piso ang halaga ng bawat dialysis session sa mga ospital dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Ang pagbibigay anya ng 1,000 piso na financial assistance bawat session ng dialysis patients ay base sa City Ordinance Number 1133 na iniakda ni City Councilor Victor Oliveros. Napag-alaman kasi na marami pa rin sa mga kababayan natin na dialysis sa patient ang patuloy na humingi ng tulong pinansyal sa city government, lalo pat nasabayan din ng COVID-19 pandemic ang kanilang pagpapagamot, kung kaya't nahihirapan mga ito na magpa-schedule at gumastos sa hirap ng buhay sa ngayon. Samantala, ipinropose naman ni City Budget Officer Maria Regina Cantillo na kung maaari ay sa pamamagitan lamang ng voucher at hindi cash ang gagawin sa pagbibigay ng 1,000 piso nga financial assistance bawat sesyon sa mga dialysis patient. Ito anya ay mas magiging komportable para sa lahat, lalong-lalo na sa mga kamag-anak o mismong sa mga pasyente, dahil mas mahirapan naman ito kung magpapabalik-balik pa sa city government upang kumuha ng financial assistance mula sa city government. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. 25 minuto makalipas ang alas 6, ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
DYPR Balita sa Umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, saranghaeyo, ashitteru. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more.
Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at www.surprisegift.ph or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at 0966-932-4602. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
Grab our last month installment promo for CCTV installation whenever, wherever, this month of September 2021. 3 months to 12 months to pay. Sobrang gaan sa inyong bulsa. Quality at top leading brand CCTV pa. Wala ka nang iintindihin pang ibang bagay dahil ang aming package kasama na installation. For installment payment, you get 24-hour security and peace of mind. For CCTV repair and installation, contact On The Go Maximum CCTV Trading 0912-799-1129 or through Palawan On The Go Nationwide Installer 2021 Facebook page.
DYPR Balita sa Umaga. Showbiz Balita.
At sa ating showbiz balita, relasyong Derek Ramsay at Ellen Adarna, sa kasalan na nga ba mauuwi? Ang showbiz balita hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
DYPR Balita.
Matapos mamanhikan noong nakaraang buwan, heto at mga prenup photos at video shoot naman ang pinagkaabalahan ng real-life sweetheart na sina Derek Ramsay at Ellen Adarna. Kasalan na nga mauuwi ang wala pang one-year-old na relasyon ng dalawa na nagsimulang magkamabutihan Enero ngayong taon matapos madiskubre nilang magkapitbahay lang sila sa Maynila. 3 months after ay umamin na ang dalawa na sila na nga. Si Ellen ay kagaling lang sa hiwalayan nila ni John Lloyd Cruz noong nakaraang taon, habang si Derek ay ganun din sa aktres na si Andrea Torres. Hindi pa ina-announce ng dalawa ang official date at venue ng kasal nila na ayon sa mga usap-usapan ay mangyayari bago matapos ang taon. Si Ellen ay nagbakasyon pa sa Amanpulo last year kasama ang anak nila ni John Lloyd na nasa El Nido lang naninirahan ng mahabang panahon, habang may sariling pag-aaring isla sa San Vicente ang pamilya naman ni Derek. At yan ang balita. Joel Carl Contribida para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita. Balitang Good Vibes.
At sa ating balitang Good Vibes, mga Eco Warrior ng lungsod tatanggap na ng kanilang uniporme ngayong araw. Ang Good Vibes hatid ni Nico Mendoza.
DYPR Balita.
Matapos ang mahabang panahon ng pangangalakal ng mga basurang plastic dito sa Puerto Princesa, finally, ngayong araw ay pormal nang maigagawad sa mga tinaguriang Eco Warriors ng Project Zacchaeus na karamihan ay mga taga-Barangay Bangkaw-Bangkaw ang kanilang uniporme na magagamit nila sa araw-araw na paglilibot. Ang programa ay nakatanggap ng pondong tulong mula sa USAID dahil na rin sa marami itong natutulungan, nagbibigay kabuhayan at nalilinis pa nito ang kapaligiran. Ngayong alas 6 ng hapon ay isang programa online ang isasagawa ng Project Zacchaeus at dito pormal na ipamamahagi ang kanilang uniporme na kanilang gagamitin sa araw-araw na pag-ikot nila para makolekta ng basura, lalo na ang mga plastic na kanilang nire-recycle para pagkakitaan at hindi makasira sa ating kalikasan. Nico Mendoza para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palaweño.
DYPR Balita.
At sa mga liag ag limug Cuyunon, Amos Madal Kita Cuyunon, ituturo kanatun ni Ryan Ibañez.
Amos, Madal Kita i Cuyunon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan, mga tangay, buug titineg, mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibañez, ang inyong katabid sa atung pagadali lengguwaheng Cuyunon, ang opisyal nga lengguwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, bisarang Cuyunon nga atung adalan maman ang beles. Ang beles maman ang tawag sa pagbuul o paggamit iyang isarang bagay nga ibabalik mo ra sa miyana. Sa Tagalog, ang beles ay hiram. In English, beles means to borrow or to lend. Dadi gamitun ta sa atung tultulanun ang bisarang beles. Uy, babayadan ko ra kang ing belesan kanimo nga 50 pesos. Legit dya, bukun scam. Mga tangay, kadungug ta gugman ta, igamitun ta atung lengguwaheng Cuyunon. Dya inyong tangay Ryan Ibañez, mayad nga adlaw kanindong tanan, amblig.
Amos, Madal Kita i Cuyunon.
DYPR Balita. Weather Report.
At alamin natin ang ulat panahon dahil dito sa Puerto Princesa ay tumila na ang ulan. Sa ibang bahagi ng Palawan, may mga munisipyo na umuulan pa rin. Alamin natin ang sitwasyon ng ating panahon mula kay Nico Mendoza.
DYPR Balita.
Patuloy na lumalayo sa ating bansa si Bagyong Maring. Inalis na rin ang mga typhoon wind signal sa limang bahagi ng Northern Luzon. Huling namataan ang sentro ni Maring sa 765 kilometer kanluran ng Kalayaan, Cagayan. Pero ang southwest monsoon ay pinag-ibayo pa rin ni Maring na siyang nagpapaulan pa rin sa ibang bahagi ng bansa, kasama ang Palawan. Nakataas pa rin ang gale warning sa ating karagatan dahil sa matataas na alon. Bawal pa rin ang maglayag ang mga maliliit na bangka. Moderate to heavy rains pa rin ang lagay ng panahon sa Palawan. May nakikita pa ring monsoon rains, kaya paalala na mag-ingat at laging alerto.
Nico Mendoza para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Maraming salamat, Nico Mendoza. Mag-ingat pa rin po tayo dahil hindi natin pa rin kabisado or anong mangyayari sa ating weather. Wala nang ulan, paalis na ang bagyo, pero minsan tuwing hapon or madalas tuwing hapon ay umuulan pa din. Anyways, ayan na po ang kabuuan ng ating mga balitang nakalap ngayong Miyerkules ng umaga. Bago kami magpaalam, magandang umaga kay Rico Pablico at sa mga kasama niya dyan sa kanyang tahanan. Sir, maraming salamat sa panonood at pakikinig. Good morning din kay Ma'am Larios. Ma'am, magandang umaga sa iyo. Kay Andea Capia, Mary Puyatsun, Shoni Pilapil, at good morning kay Rome Everluz, Ariel Kayanan, Noraline Mendoza, at Irene Dila at Rosan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa DYPR Balita hanggang mamayang alas 11:30 hanggang alas 12. DYPR Balita dito pa rin po sa DWIZ 94.3. Maraming salamat. Magandang umaga.
Inyong napakinggan ang DYPR Balita. Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. Hanggang mamaya, dito sa DWIZ 94.3 Palawan.
Ito ang 94.3 DWIZ Palawan. Your music and news radio.
Sa gitna